Isang mapagpalang umaga po sa mga kapatid ko sa pananampalataya. Ako po si Brother Rodel Arroyo ng Tribes Bicol. Ang talata po na nakatalaga sa akin ngayon ay hango sa Mateo 10:27 hanggang 28. Sa 27, ang sinasabi ko sa inyo sa dilim ay ulitin ninyo sa liwanag, at ang ibinubulong sa inyo ay inyong ipagsigawan sa lansangan. 28, huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman nakakapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayanang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Bilang tagapaglingkod at mananampalataya sa Panginoon Diyos ay patuloy na naghahayag ng kanyang mga salita upang lumaganap ang kanyang mga salita sa kaluluwang wala pang pagkakakilala sa salita ng Diyos. At bilang mananampalataya, mayroong mga umuusig, ngunit hindi po tayo nabahala sapagkat higit sa lahat, ang Diyos ay dakila. Ano man ang mangyari, yun ang kalooban ng Diyos sapagkat tayo ay kanyang mga lingkod. Humahayo at nagpapalaganap ng kanyang salita, yan ang nais ng Diyos. Ang kanyang kalooban ang mangyari sapagkat Diyos lamang ang makapagliligtas sa ating kaluluwa. Kaya mga kapatid, patuloy nating isapamuhay ang kanyang mga salita, patuloy tayong manampalataya, dakilain siya at sambahin. Kaya kapatid, patuloy tayong manampalataya, sundin ang nais ng Diyos upang magkaroon tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sa Diyos lamang po ang pinakamataas na papuri. In Jesus' name, Amen.